Ito na yung alay.
Oh. Ito na yung hiling mo! Dugo ng hayop!
Diyan doon sa ah malaking puno ng kahoy.
So yun tol, uh, ito na yung alay namin tol no, na
Para uh, ialay namin doon yung ano, manok.
So ngayon tol, no, uh,
puting manok.
Dala
papunta na
So ito yung
namin
po kami doon sa malaking puno.
na-produce lang namin tol, puting manok.
dali
So si Badan
So yun, si
namin doon sa alay.
yung nangunguna sa amin ngayon.
Badan yung naghawak ng manok tol no, dahil siya yung nakakaalam sa kung ano dapat, ano dapat ang proseso.
Ah, uh, yung alay tol, si Badan. So yan tol, Jinji,
Dahil
Mga tol, para tayo
Dax.
siya lang pwede makalapit doon tol.
Ah, nandyan, nandyan rin si ano si Tatay Dante.
So si, Dan, si Badan yung aming susundan ngayon. Kasi siya yung may alam
So kasama ko po ngayon si Digo, si Badan, at saka si G R Adventure mga tol.
sa malaking kahoy na yan.
Ah, papunta na kami doon sa ah, malaking puno ng kahoy.
So abang-abang kayo tol no, kung ano dapat, uh, anong gagawin ni Badan dito ngayon.
So ngayon tol, yung mangyayari dyan sa malaking puno na yan. Kasi si Badan lang talaga yung nakakaalam tol sa ngayon, no?
So saan kayang ang dami namang puno dito.
So wala pa kaming alam dyan.
Saan kaya ano, hindi pa hindi pa kasi namin alam kung saan.
Kasi dyan si Badan, dati na pabalik-balik.
Kasi dati mga tol na pumunta ako dyan, uh, silang doon nakalapit kasi
Asa man kahuya tol?
Kaya tol, lako ito.
Hawan.
No?
uh, mahina yung katawan
Eh, baliti mo na.
Baliti no.
kuryente.
Ha, baliti mo siguro.
Manong kahoy dan? Ang laki pa ng
Ano yan Dan? Baliti?
baliti na dan? Dito baliti do.
Duguan niya na kahoy.
Duguan?
Hmm, so may nakatira dyan. Tabi-tabi po.
Di, di. Yung panahon to no. Umulan tapos init pa naman.
Uh, ito mga tol, basta
Ito yung dahilan to kung bakit tayo napakasipon.
hindi natin mapabayaan itong si Dante Explorer na. Hindi na naman.
So, si Badan talaga yung kailangan. Magdala ng manok papunta doon sa kahoy.
Ah, dan dan, kita ka, dool dia.
Ah! Alisin mo ang harang!
Kasi bawal.
Na.
Alisin mo!
Ano dan?
Ito na ang alay namin!
Saan na Dan?
Aduh harang tol. May harang dan?
Alisin mo ang harang! Ah, may harang.
Ilandahan lang.
Di, dili may kasulod diha.
Kita kasulod dia tol. Martag kuryente dia.
Kausipan, ah, kausapin ko muna.
Balik kami diri ha kung makasud niya.
Ah, hangyoa Dan. Ah.
Ang iyo nga makadul mi diha.
Eh, kay napon may tuyo ba basig maka ano.
Gusto naman makita yung puno na yan.
So yun tol, hanggang dito lang kami tol dahil may harang daw.
Ito mga taman tol. Kira ko tol.
Sobrang init ng ano.
So hanggang dito lang daw si Badan no kasi si Dax.
Harang ko rin ito yung bubutawan ko.
Wala lang talaga yung puno
So yun, hanggang dito lang muna kami tol. Hindi lang kami diretso.
Ikausapin mo Dan, baka makapunta kami dyan. Ano?
Sige na.
Pwede na?
Pwede kami pumasok?
Pwede na. Wala na yung harang.
Tara, tara, tara.
Tara, tara.
Siguraduhin mo ha.
Baka maano kami dyan, pahama kami.
Hindi lagi. Kinausap ko na. Pumayag na.
Tara. Grabe ang lakas talaga ni Badan.
Ayan tol, no? Tatlo pa lang yung sabi ni Badan na wala nang harang.
Yung kahoy tol.
Kasi yun yung aso.
So yun. Wala na, wala na.
Dito sila mga tol.
Baka diretso na si Diego.
Pangpang.
Eh, isura eh. Grabe naman ito.
Murag na akong panlawas tol. Murag ano akong pamino ba?
Ha? Init kayo? Basigi, orasyonan ta ba? So yun, tol. Ano? Dito kami tol. So makita nyo yung napakalayo na talaga. Piso na yung kulang para langit. Oh.
Ito na, para sa'yo.
Grabe.
Sobrang layo dito mga tol.
Sana maibigay mo
Ah, ganito yung sakripisyo namin tol.
ang lunas, ang gamot.
Tabi-tabi po.
Kailangan namin.
Papasok po kami sa iyong kaharian.
Ano yung alay?
Salamat at nakalapit ang mga kaibigan ko. Rat,
Dan, ma ma ma-freeze tayo dyan ha.
Wala na tol. Safety na.
pumayag na siya.
Di okay naman tol, murag okay naman tol. No? Makasod maka makaduolong ko.
Tol, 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 Jig. Jig, puntahan mo, tulungan mo si Badan.
Ha?
Wala yan mo tol kasi mabait. Mabait ka.
So
Ito, magano.
Ito na yung alay.
ayan tol.
Oh.
So ito na mga tol no.
Ito na yung hiling mo! Dugo ng hayop! Sana tanggapin mo! At sana ibigay mo yung lunas na kailangan namin. Yung gamot!
So yun tol. Sinimula, sinimula na nila ito tol.
Ah, uh, mayroon sila ng ano tol.
Yung yung pag ano ihaw ng manok. Pag alay.
Ah, sana tol, ah, gumaling na tol si pagkatapos, pagkatapos dyan tol. Sana gumaling na si Siya na.
So si Jigo yung kasama. So,
So yan tol, no, ah, uh, nandyan na po tol. Yung
so
si Banana at si Jigo.
Pasok tayo!
alalayan natin.
Ah, pumunta sila doon sa ah, uh, inaalay na nila yung ano no, yung uh, tabi, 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 tabi.
Ayan na! Nandyan na ang kailangan mo! Ibigay mo na! Ah!
Ha? Gan! Gan!
So yun tol, ah, kita nyo naman no.
Ah, doon para
Ah, kinatay namin yung manok.
ah, ah, para kay Dante.
Nilagyan namin ng alay na dugo tol. So yun.
Sabi ni Badan mga tol, si ano daw, si Tatay Berto daw yung ah, ibigay daw niya kay Tatay Berto yung ibigay daw niya kay Tatay Berto ah, kapangyarihan na ibigay sa katawan ni Dante.
Hawak na ni Badan daw yung gamot para kay Dante tol. At sana ito na to, pagdasal, sabayan nyo na po rin ng dasal tol. At so yun. Sobrang lakas talaga ng ano tol, no?
Si Tatay Berto daw makagamot kay Dante.
Nung uh, ito gabay niya no.
Abangan yung mga tol, no?
So abang-abangan nyo lang tol no, kung pag-uwi namin doon sa nilagyan namin kay Dante, uh, kung anong, anong gagawin niya.
Ah,
Dahil wala po kaming alam kung paano po, dahil si Badan lang yung nakakaalam. At sabi niya kanina, uh, ibigay niya daw kay ano no, kay Tatay Berto yung gamot na binigay ng gabay niya tol. So tuloy tayo tol no.
Okay na ako.
Puntahan natin si Badan.
Ito, ito, napakamayos na ng puno na ito.
So dyan.
say, pero say, paminaw ni mo Dan.
Ito yung puno tol na sinasabi ni Badan.
Okay na ko. Pwede na tayong bumaba para mapuntahan si Tatay Berto.
Ang target natin ngayon si Tatay Berto.
Oo. Kasi si Tatay Berto lang ang dapat gumawa nito.
Ito pala yung puno ito na lagi siya
Grabe, ang laki ng puno na to, tol.
Kasi alam mo si Tatay Berto, siya yung nag-alaga nito.
Ano kang klaseng kahoy ito? Parang baliti yata to.
Itong mga puno na to.
Oo.
So yun, inalayan.
Siya yung naglilinis.
Ah, siya palang nag-alaga.
Nag-ano kami ng alay dyan nga dugo kanina, puting manok.
Inalagaan niya ang mahiwagang puno.
Dahil gusto, yun ang gusto ng ang gabay ni Badan.
Si Tatay Berto nga pala nag-alaga dito sa puno na to.
Oo. At saka binigyan na tayo ng
Panggamot ni Dante.
panggamot ni Dante.
So anong plano?
Yung manok tol, nilibing mo na yung ano, manok.
Tapos na.
Ilibing niya mo na. Yung dugo lang kailangan eh.
Dugo lang ang kailangan.
Hindi naman, hindi naman pwede, hindi naman pumayag yung nag-ano sa atin ng dugo na kainin pa yun natin, uh, kainin pa natin yung laman. Kasi sabi niya, dugo ang kailangan, tapos ilibing.
Nakuha na ba itong manuka to, no?
So wala tayong magawa.
Sayang gitu.
Grabe gulo na to ba?
Di ba ito pwede ka na to?
Hindi naman pwede
Sayang yung laman.
kahit anong gusto niya kasi kita may kailangan eh.
Hmm.
Payag na lang tayo. Yeah, okay naman.
Sayang to eh.
May balanghoy naman dyan at saka saging.
Hmm.
Di sayang yung pertin. Nakuha to, four kilos to.
Ayan.
Bugat kayo, lisod ganit tagdala pa subida diri. Ako kayo.
Lisod gyud dala.
Hapit gyud na putol ang ginawa to.
Dulo, padalag subida.
Oo.
<laughs>
Lubida.
Pero okay lang yan kasi ang mahalaga yung kaibigan natin si Dante.
Yung kita nyo yun, tol.
Yan, yan ang tama.
So doon pa kami galing doon, oh.
Talaga yung
Doon pa kami galing.
Malaga yung kaibigan natin,
ano, nilakad natin.
Ang layo talaga yung nilakad namin.
gumaling.
So yun, oh.
Ayan tol, no? Ha?
Malayo.
Ilang sa amin tol.
Ito, nagpags na sa ibabaw kanina.
Sobrang layo ng
Yan, kita pa yung bundok dyan, oh. Diyan, kita pa yung bundok.
ang malaga. Kaibigan natin na
Kita nyo, nagpags na.
sobrang layo sa amin po.
Sobrang layo.
Grabe.
Doon kami galing.
Nanganaw-kanaw ang kuha na.
Piso na lang kulang para langit na.
Langit na yun eh.
Tabi, tabi, tabi.
Malapit tayo sa langit na. Dahil lang dito sa puno na to, no?
Hmm.
Dugo lang yung kailangan, tapos yung laman.
Magpasalamat pa rin tayo, tol, dahil malugod tayong tinanggap dito, tol, no?
Kaya nga eh.
Oo. Hindi tayo na inano ba?
Buti ano si Badan.
Dahil dahil din kay Badan, ni Badan, no?
Buti pinayagan si Badan.
At sa yun, binigyan naman kami ng binigyan si Badan ng gamot para daw sa
Yung alay natin. Si Badan lang kanina, uh, napabagsak no? Si Badan.
Dahil yun sa ano to, binigay sa ano, puno.
para sa gamot yun para kay uh, kay ano kay Dante, no.
Panggamot kay Dan.
So yun.
Dahil siguro sa kapangyarihan na
So, tinanggal
Ah.
nandiyan na sa katawan ni Badan para ibigay niya
ko namin sa may butas tol.
Pagdasal
sa
Binuhos yung dugo ni
nyo, tol, na sana pagpunta namin, pagbalik naman doon, kung
kay Tatay Berto.
Talaga namin sa may butas.
saan namin siya nilagay si Dante, ah, magaling na siya, no.
Kita nyo to, may butas yan natin. Hindi natin lapitan tol, no? Baka ma... Ano tayo ng
So yan.
Yung sundang, ay yung itak.
Nandito. Yun doon ang dugo sa unahan.
Nandito sa baba ha.
Hindi lang tayo lalapit, no, kasi baka maris ah
Mauna na ako doon sa baba.
So ngayon tol, punta namin tol si Dante.
ma-restrict ma-restrict tayo, no. Baka ma restrict tayo
At saka si Tatay Berto. So abangan nyo tol yung pagpunta.
Buti na lang uh, kanina,
ng YouTube. Delikado po kasi pag lalapit tayo dyan.
uh, pumayag yung may-ari ng bahay.
So yan, dito sa unahan banda, sa tinatayuan ni Jigo sa likod.
Ngayon tol,
Diyan may maraming dugo dyan, no. Diyan namin kinatay.
Tara tol.
Ah, hindi tol.
So baba tayo tol, baba.
Ayan tol, pababa na. Para kami tol.